Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay May 23, 2024, Huwebes. At ngayon po ay kapistahan ng Panginoong Hesukristo, walang hanggang at dakilang pari. Ang ating pong unang pagbasa para sa araw na ito ay hinango sa sulat sa mga Hebreo, chapter 10, verses 11 to 18. Bawat saserdote ay nakatayong naglilingkod araw-araw at naghahandog ng iyon at iyon ding mga hain, subalit hindi makapapawi ng kasalanan ang mga haing iyon. Ngunit si Kristo ay minsan lamang naghandog dahil sa mga kasalanan at ito'y sapat na. Pagkatapos lumuklok siya sa kanan ng Diyos at naghintay siya roon hanggang sa lubusang pasukin sa kanya ng Diyos ang kanyang mga kaaway. Sa makatuwid, sa pamamagitan ng isa lamang paghahandog ay kanyang pinapaging banal magpakailanman ang mga nililinis niya. Ang Espiritu Santo ay nagpapatotoo rin sa atin tungkol dito. Una'y sinabi niya, "Ito ang aking magiging tipan sa kanila. Pagdating ng mga araw na iyon, sabi ng Panginoon, iuukit ko sa kanilang puso ang aking mga utos at itatanim ko ang mga ito sa kanilang mga isip." At kanya ring sinabi pagkatapos, "Hindi ko na aalalahanin pa ang kanilang mga kasalanan at mga kasamaan, sapagkat ipinatawad na ang mga kasalanan. Hindi na kailangan pang maghandog dahil sa kasalanan." Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. At ngayon po ay Huwebes. Tinakda po ng ating simbahan na pagkatapos po ng linggo ng Pentecostes, ang Huwebes ay pagdiriwang ng kapistahan ng ating Panginoong Hesukristo bilang ang dakila at walang hanggang pari. At pinapahayag po dito yung walang hanggang pagkapari ni Jesus. At narinig natin din sa ating unang pagbasa na si Kristo ang naghahandog. Siya ang handog, siya pa rin ang naghahandog para sa ating mga kasalanan na minsanan lang niyang ginawa, at ito, ang epekto nito ay ang pangwalang hanggang, kumbaga wala nang katapusan, no, na pag-aalay na kanyang ginawa para nga sa ating kaligtasan. Kaya nawa, sa araw na ito, no, ay pinararangalan natin ang Panginoong Diyos sa pagbibigay sa atin, no, ng isang tipan na laging magpapaalala kung gaano tayo kamahal ng Diyos. Ito ay kumakatawan din sa mga sakramento, no, na atin pong ipinagdiriwang. Una ay ang sakramento ng Eucharistia, no, kung saan ay pinapaalala at sinabi nga ni Kristo, gawin ninyo ito sa pag-alaala sa akin, bilang pag-alaala sa akin, na minsan lang niyang ginawa ang kanyang pag-aalay ng sarili, ang kanyang pag-aalay ng buhay para sa ating kaligtasan. At sa pagpapatuloy din ng paggunita, no, ng pag-alaala sa kanyang dakilang pag-ibig, ay meron din tayong pag-oorden, no, ng mga pari. Kung saan, no, sabi nga po, ang pagdiriwang natin ay ang dakilang pagkapari ni Jesus, walang hanggang pari. At sa pamamagitan, no, ng mga paring nagdiriwang at namunguna sa pagdiriwang ng Banal na Eukaristiya, ay naaalala natin, no, yung ginawa ni Kristo, no, na paghahati-hati ng tinapay. Kaya sana po sa bawat pagdalo natin sa misa, kahit na po may mga panahon na nagiging mahirap para po sa inyo ang dumalo sa misa, lalo na kapag nakikita ninyo ang pari, hindi yung katauhan ni Kristo, kundi yung kanyang sariling personalidad, nawa po ay manatili kayo sa pagdalo ng misa, huwag kayong lumayo sa simbahan dahil lamang sa mga kahinaan ng pari, dahil gaya po ng mga isinasabi namin at tinuturo din sa amin na ang pagiging makasalanan ng isang pari ay hindi nito mahahadlangan na dumaloy ang grasya at biyaya ng Diyos sa tuwing siya po ay nagdiriwang ng banal na Eukaristiya, dahil si Kristo ang nagdiriwang na kung makikita niyo lang, no, sa pampisikal na o panlabas na anyo yung pari, pero si Kristo pa rin ang gumaganap nito, at sa tulong ng Espiritu Santo, nagiging banal yung tinapay at alak at nagiging totoong katawan at dugo ni Kristo. Ito yung hiwaga, no, ng banal na orden, hiwaga ng banal na Eukaristiya na laging mapapaalala sa atin ng walang hanggan at dakilang pagkapari ni Jesu Kristo. Nawa din po, inihiling ko na sana po ay maipagdasal ninyo ang lahat ng mga pari, lalo na yung mga sa tingin po ninyo ay mayroong problema, mayroong mga pinagdaraanan, pero sinisikap pa rin po na magawa ang kanila pong ministry bilang pari. Muli po, sa mapagpalang araw sa inyo pong lahat.